Tatanggalin mo ha. Anong atraso nito?
Wala! Naiinggit ako sa kanya!
Ay, inggit. Anong dapat kainggitan?
Oo.
Ha? Anong dapat kainggitan?
Masipag siya!
Ilang kaiinggitan mo?
Oo!
Ha?
Masipag siya!
Tatanggalin mo hindi? Ha? Ilan kayong gumagawa?
Oh! Mag-asawa kami! Mag-asawa kami!
Ha? Taga saan kayo?
Mag-asawa kami! Taga-Taytay!
Ha? Taga Taytay?
Oo, oo, oo!
Ha? Yan lang ba kinukulam mo?
Hindi, hindi, hindi.
Sino pa?
Dalawa sila, dalawa sila.
Dalawa sila. Sino kasama kinukulam?
Oo! Oo!
Sino pa?
Ah! Aray ko!
Titigil ka hindi?
Ah!
Ha? Titigilan mo?
Ah!
Ha? Ano ginagamit mo pangungulam dito?
Pangalan niya!
Ano pa?
Ah! Ah! Picture niya!
Ha? Ano ginagawa mo sa picture? Ha? Ano ginagawa mo sa picture?
Hello!
Oh, kakausapin mo kuya. Kausapin mo.
Ikaw pa rin ba yung gumagawa niyan?
Hindi, hindi, hindi ako yun, hindi ako yun.
Ay, bakit mo ginagawa yan?
Naiinggit ako sa inyo.
Hmm.
Naiinggit ako sa inyo.
Ano kaya naiinggitan mo?
Oh, masipag kayo. Ah, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Saan ka sa Taytay?
Taytay, taytay.
Saan sa Taytay?
Kapitbahay niyo.
Sinong kapitbahay?
Sa unahan!
Oh. Sige ha.
Sa unahan!
Sa unahan.
Oh. Titigil ka. Ha?
Ah!
Nagkakaintindihan tayo. Ha?
Ayoko lang kasi siya kumilos. Gusto ko nasa bahay lang siya.
Ano, gusto mo tuluyan kita? Ha? Gusto mo tuluyan kita? Ha? Titigilan mo, hindi? Ha? Anong decision mo dito?
Eh, mas maganda yung para tumigil na lang talaga eh.
Ha? Tuluyan ko na to.
Eh, kung matutuluyan eh, di para tumigil na rin, wala nang ibang magagambala.
Sige.
Wag! Wag!
Gusto mo tuluyan kita? Ha?
Wag! Marami akong binubuhay. Marami akong binubuhay.
Saan ka sa dulo?
Eh bakit ka nangungulam? Bakit ka nangungulam?
Ah!
Bakit ka nangungulam kung marami kang...
Naiinggit ako sa kanila.
Oh. Ano kuya, tapusin ko na to.
Sige, para ka na yan.
Oo. Magmakaawa ka. Magmakaawa ka.
Naiinggit kasi ako sa kanila.
Oo.
Ano pangalan mo?
Huwag mo sabihin yung pangalan na nakano ako.
Ay,
Basta kilala ka.
Oo, kilala nila ako.
Tagarong ka lang.
nagtitinda ka rin?
Ha?
Hindi, hindi ako nagtitinda.
Okay. Oh, sige.
Aray!
Magpapakabait ka, ha?
Oo.
Titigil ka na. Ha? Si Kuya Chad, matinong kausap, ha? Hindi ako katulad ng iba. Tapusin ko na to. Ha?
Hmm.
Tatapusin ko na.
Para ano? Para wala na ibang nagawa.
Marami pa akong binubuhay.
Eh may binubuhay din kami eh.
Oh.
Pare-paresan tayo may binubuhay.
Marami ka pang binubuhay.
Oo.
Ha?
Ah! Oo!
Lalaki ka.
Oo!
Oh, tatapusin ko na to. Ha?
Marami pa akong binubuhay.
O marami ka palang binubuhay, marami din naman kami binubuhay.
Ganito din ba ito nung ginamot? Sa iba?
Naiinggit kasi ako sa kanila.
Iba naman yun, iba naman yun.
Iba naman ang sumanib. Oh, ngayon, kuya, huwag ka na mag-alala. Ha? Ano? Humingi ka ng tawad, ah. Ha? Dito lumapit ka, kuya. Ha? Lumuhod ka sa harapan niyan. Ah, magbabait ka. Ah, tama na ha. Ha? Ako ayoko ng makulit. Patatawarin mo.
Basta wag na lang ulitin. Sige, wag na ano.
Oh, patatawarin mo to ha.
Sige, para ano, wag lang ulitin.
Huwag ka magagalit dito ha. Ano?
Ah, sige.
Hindi naman ako nagagalit. Naiinggit lang ako.
Oh, sige, naiinggit ka. Ngayon, kuya, huwag ka magagalit dito. Ha? Ano, buhay? Patay.
Marami pa akong binubuhay.
So, bubuhayin kita. Ha?
Bibigyan kayo ng isang pagkakataon, pero sa susunod na ikaw pa rin yan. Andito lang si Kuya Chad, oh.
Ah, sige, kuya.
Nakuha na namin.
Tatanggalin ko yung tinik sa puso mo, ha? Gusto ko manood ka mabuti. Ha?
Sige.
Buhay, patay. Ha? Buhay, patay.
Sigurado yan, Kuya Chad, yung sa kapatid niya, siya rin yung gumagawa niya kasi pare-parehas eh.
Oh, sige.
Tatanggalin mo rin yung sa isa ha.
Oh, ganito. Tatapusin ko na. Ha? Okay, ready ka na?
Mali!
Oh.
Marami silang binubuhay.
Oh.
Marami.
Sige. Eto na. Si ate. Walang sanib.
Aray ko.
Oh.
Okay na, Kuya Chad.
Walang sanib yun.
Oh? Ay, ano yun?
Siya yun.
Oh? Tapos,
Alam mo, pinaglalaruan ko lang kayo.
wala siyang sanib.
Walang sanib yun.
Eh, ba't gano'n na ano?
Siya lang ang nagsasalita nun. Siya lang ang nagtatak sa isip nun. Tignan mo, normal na. Kung may sanib yan, hindi ganyan yan.
Hmm. Eh, ba't yung kanya hindi pa rin nawawala hanggang ngayon?
Ito, pinaliwanag ko na kanina, iyon ay sakit. Physical.
Physical.
Hindi ito caused by kulam. Tanggalin ninyo sa inyong isipan ng mga kulam-kulam na yan. Katulad niyan, itinanim sa inyong mga isipan ng mga manggagamot na inyong pinagmulan, eh kinukulam kayo at ang inyong pamilya. Kilala ko din ang manggagamot na nagbigay nito.
Hmm.
Ito yung tomboy. Malapit sa ilalim ng tulay yan.
Oo, diyan may nagturo lang din kasi sa amin, eh.
Ano? Ito, 1,000 plus ang benta niya. Meron din ganyan singsing dito. May nagpunta dito yan na nagbigay.
Mm.
Ang sabi, kinukulam din. Kaya nung narinig ko yung pangalan ng tomboy na manggagamot na yon, alam ko na.
Na kinukuwan lang parang mm.
Scam. Ngayon, yung bao na agimat galing Marikina.
Mm.
Kalokohan na din para bilhin ng 700. Ito, gawa lang ito sa tingga. Ayan o. Magsusugat pa yung kamay mo dyan. Tapos yung bao sa halagang 700, ito, binibili nyo.
Hmm.
Oh. Kinayod na bao lang yan. Ngayon, sinabi ko sa inyo,
Parang yung sa isip niya lang pala yun na ano.
correct. Kaya nga piniplay ko kayo. Pinakausap ko sa iyo para makita mo. Dahil pinapakita ko sa iyo yung katotohanan sa pagkakaiba sa kalokohan. Dahil kung sa ibang manggagamot nyo dinala yan, isipin mo tunay. Isipin mo totoo. Pero hindi.
Yellow.
Di ba?
Yellow.